Dapat na pagkatiwalaan, huwag kang bastang magbibitiw. Parang ganyan, no?
1, 2, 3.
Mm.
Pahula tayo, guys.
Palaisipan sa'yo. Yung umaasa sa'yo at mga tinutulungan mo, parang tulong ka ng tulong. Parang ang tumal ng kapalit. Parang gano'n, no? Ngayon, para sa akin lang, sige lang. Kasi magaan naman eh. Magaan.
Mm.
Madali lang papasok sa'yo ang mga, iba pag may trabaho ka or sa kita mo.
Mm.
Diba? Parang gano'n. Pero ito, meron ka doon magiging kapartner sa buhay na balang araw ay magiging okay ang lagay ninyo. Sabi niya,
Sino?
may makakapartner siya magiging okay ang buhay ninyo.
Hmm.
Eh, partner mo ngayon.
Papalitan ko ba partner ko? <laughs> Hindi.
Hindi, may makakapartner ka daw na magiging okay ang buhay ninyo. So, ibig sabihin, titingnan natin.
Susunod, yung partner mo ngayon.
May anak kayo doon? Wala.
Wala.
So, pwede siya sa business, pwede siya sa love life.
Ah, sa business siguro, pwede.
Business partner.
Tatlo. Kung mabuti naman yung partner mo ngayon, eh bakit papalitan pa? Ganyan lang yan. Surtihan ang partner ngayon. Yung partner ko, wala akong swerte, pero pinagtiyagaan ko pa din. Kasi ayokong broken family kami.
Mm.
On the way daw, five. On the way daw. Parang gumagawa ka ng paraan para maisaayos o mailagay sa mabuti lahat-lahat. Parang may mga problema na parang hindi mo alam kung paano mo isosolve. Parang gano'n.
Pwede, pwede.
Tayo lang naman ang gumagawa ng solve, di ba? Ay, gaano kabigat? Tatlo. Yun lang, parang ang dating pagka hindi ka ano, parang bigat. Diyos ko Lord, parang gano'n. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Sa partner mo ngayon, meron ba?
Meron.
Okay lang siya. Kaya lang kung kapag nagdesisyon siya, tumpak na tumpak, parang gano'n. Mabigat ang, hindi kasi diskarte na, hindi siya nagsasalita ng mga kapalpakan. Parang gano'n.
Ito yan. Mahirap ang makipagtalo.
Tatlo.
Isa, dalawa, tatlo.
Wow, ang galing. Lahat-lahat ng diskarte makukuha. Sa ano ito, sa partner mo ito. Walang palpak. Parang ganun. Kuha ka ng 6.
Anim.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Magaling ka sa ano, sa mga diskarte mo sa buhay. Magaling ka. Pero madali ka lang kausap. Ganun. Tatlo. Kapag may didesisyonan ka daw, mag-isip ka daw ng mabuti, huwag kang padalos-dalos. Parang may didesisyonan ka kasi na pwedeng magkamali ka. Kaya mag-isip kang mabuti bago, parang gano'n lang. Gusto mo ng number?
Sige.
Mag-wish ka.
Wish.
Tatluhin mo yan.
Ilan?
Wala na akong problema sa ano, sa'yo, 6.
Ilan?
Ay, tatluhin mo, tatluhin mo.
Anim na. Tatlo.
May sorpresang parating. Meron daw taong hindi magpapasabi kung nandyan, kung kailan siya nandyan. Parang ganyan, ano? Or yung may inaayos na resulta na problema eh, maisosolve. Parang gano'n, ano? Kaya ang number mo ay 21 9.
21 9.
Mm. Okay na.